Isang daan na lang eh.
Ba't yung
Oh, hindi na. Magbubutas pa eh.
Shout out po.
Magbubutas pa kasi.
Ngayon lang po tayo nag ano.
Pwede ako.
Ha? Oo, pwede naman yun. Kasi magbubutas pa nga.
Ngayon lang ako nag-vlog ulit. Ito yung bago nating animan na plat.
Ito naman, madami ito.
Hindi na, kontento na ako sa ano.
Ito po. Animan na plat.
Ang ganda ng linis.
Tapos ito yung
Ah. Ito po yung apa, apat na ay animan, six spike. Ito po. Walang dugtong yan, flat. Apat na piraso. Saka ito yung five spike natin po. Ito. Ito, five spike. Ito. Available po to. P M lang po kung sino may gusto.
Hmm.
Yung shoutout pala sa taga
No? Para ilaw talaga yun.
Ang ganda.
<clears throat> Laguna. Ito pong order niya, limahan po. Wala.
Matagal pa nga yan. Huwag mo na sundan yung gastos eh. Pero maganda din. Kasi ayoko ng may black black.
Ano ba?
May ito yung
Ah, mayroon din po tayong bandila.
Ay, hindi. Kasi ano lang yan. Ano lang yan.
Bandilan dalawa, flat din po. Oh, flat.
Pwede mong tanggalin yan. Kasi wala naman yan eh. Ganyan lang yan. Isang strip lang yan.
Ganda po yan, oh. Flat din po.
Kuya, asan si Papa?
Oh. Oh. Flat din po yun ang dulo. Yan. Tapos, may kasamang dalawang five, ano, pang five stud. Pangharap, five stud. Itong one set nito, ibigay ko na lang ng two seven. Ito. Ito po. Yan, ito. two seven na lang po. Sa P M lang po. Usap tayo sa presyo. Tsaka itong five spike. two eight lang po to. two eight. two thousand eight. Itong six spike, ah, ano po to? Tricky. Tricky po to. Tapos available po din po natin yung yung pangbadya po. Meron din po tayo pangbadya. Available sa atin. Ito.
Alam ko, linis ako. Dalawa siya. Oo. Sabi niya, tanga. Minsan namumura ako siya. Ay, namamahal.
Ito pang badya. Ito po, pang badya po to. Ito, badya. Oh. Bandila rin po to, badya. Walang dugtong to, flat yan oh. Tatlong piraso. Ito, okay lang po yan. Ito. Ito rin yun, oh. Bandila pero matulis. Yan. Basta P M lang po. Usap tayo sa presyo. Yan. Mayroon din po tayong ah, uh, mayroon din po tayong side visor. Visor, mayroon din po tayo sa visor. Ayan, side visor.
Ba't sabi mo star pag
Ito, visor. Ito, visor. Basta P M lang po, mura lang sa atin. Kadirekta na kayo, rekta. Matagal, matagal na po na ito yung tunay na gawa ng Pilipino. Sa atin lang po ito, kakang isip. Yung mga baguhan ngayon, gumagaya na lang po yun. Kahit saan nyo itanong, ito yung original sa akin. Kay Roel Barte Hubcub Maker. Sa Team Mhelo po.
Hindi nakarating yung ano.
P M lang po. Kaya Team Mhelo, mayroon din po. Original po, yan ang original talaga. Sa akin nagmula yan. Mayroon din po tayong ba new design. Ito. Ito, bagong design natin to. Ito po, bagong design. Wala pa po itong nilabas ngayon, oh. Ngayon pa lang yan, oh. New design. Yan po. Oh. Buhay na buhay ang star po. Bagong design po yan. Oh, maganda yan. Sakop ang, halimbawa ito yung rim nyo. Ito, sukat size rim fifteen po ito eh. Ito, di ba? Rim fifteen po to. Ito, fifteen. Ha. Lalagay natin tong ano ha. Itong sinabi ko sa inyo, bagong design, oh. Oh, sakop na halos ang rim, oh. Kaganda po. Oh. Oh, ang side, oh, yung dulot-dulo. Sakop na yung, oh.
Sakop na yung ano niya. Gili, halos yung buong rim niya. Oh. Sakop na po. Oh. Maganda po to. Oh. Shout out pala sa mga ka-hubcub maker ko sa sa Team Mhelo. Available lahat na wala tatluhan hanggang sampuan. Available po natin yun. Ito yung sinasabi kong sampuan. Oh. Tin spike. Yan. Yan yung tin spike ko. Yan. Yan yun. Yan. Yan yung tin spike. Ito. Ito rin. Bago ring design to. Sa limahan. Wala pa to sa ano, hindi pa na yan, ano yan. Yan, bagong limahan din po yan. Oh. Pero yan yung sampuan, oh. Tina, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten spike. Kung gusto spinner, may spinner din po tayo. Spinner, oh. Spinner. Nakapatong yan ng ganyan, nakapatong. Okay, thank you. Thank you sa lahat.